Good afternoon, everybody. Gagawa na ako ng pugad. Eh. Meron ng tatlo. Pero isa muna ang ilalagay kasi lilinisin pa yung iba. So ito na. Unang gagawin, ito, ilalagay dito sa taas. Para suporta. Babawasan ko to. Ayan, para lumapat siya dito sa baba. So ito na. Ayan. Ito yung dati niyang shape. Ayan. Ito na ngayon siya. Ayan. Puputulan ko ngayon to para maging ganito lang siya. Ayan. Ito, puputulan ko dito. So ito na ngayon. Tanggal na yan. So ilalagay na natin to. Ayan, ganyan ang shape niya. So isusuot natin dito. Ayan, dito sa butas. Yun. Yun. Sa kabila naman. Dito. Sa kabilang butas. Yun. Yun. Diyan. Yun. Ayan na ngayon siya. Ito magsisilbing support. Para hindi malalaglag yung pugad. Ayan. Ito yung kanina. Nakaganyan pa siya. Ito, naka-support na. Ang next step, bubutasan dito. Gagamitin ko ang soldering iron para pang ano lang, pang butas lang ng ano, tapos lalagariin gamit ang lagari. Ngayon naman, bubutasan ko na dito. Malinis na yung mga butas niya. Nilakihan ko pa para mabilis tumulo yung tubig. Ayan o. So, dito naman ako. Lalagariin ko to. Oh. <laughs> Okay na. Meron ng pasukan ng ating mga inahin. Hindi siya papasok sa inyong pugad. Lalagyan ko na ng karton sa gilid yung pugad. Tapos sapin na tarpaulin sa pinakababa. Tapos dayami. Tapos lalagyan na natin ng alambre para sabitan. So next step mga kaibigan, tinanggal ko muna yung pugad para malagyan ko ng karton. Ito. Ayan yung karton. Ayan, mahaba siya na may gupit-gupit. Bibilutin ko ngayon yan. Pabilog na ganyan. Para ipapasok dito.
Ayan. Mahirap mag-video na ikaw lang mag-isa. Ayan. Ayusin ko na lang. Ayusin ko lang. Ayan. Ganyan. Tapos itong mga to, kaya nakagupit siya na ganyan. Para lumapat dun sa baba. Mamaya papakita ko. So ito yung timba kapag wala siyang ano, kapag wala siyang pugad, ayan, may mga butas na siya. Palibot yan, palibot. Para kapag ah, umulan, nahanggian man siya, hindi magpopondo yung tubig dyan kasi merong, merong pataas eh. Para madidrain yung tubig. Ayan. Para hindi nababasa yung mga inahin. So, ayan na yung sinasabi ko. Ayan yung mga nakagupit. Yan. Para lalapat sila dyan. Tapos lalagyan ko ng karton pa dito para patibay lang siya. Tapos tarpaulin para hindi pag kinaykay ng alaga, hindi nabubutas. Kasi pag karton, pag kinaykay niya, mabubutas eh. Okay. Ayan. May karton na rin siya. Next, lagay ang tarpaulin. Tapos naman, syempre, ang aming uh, <laughs> naipong dayami. Pagkatapos, ilagay, ayusin lang. Lagyan na ng gilid para meron siyang dayami, dingding na dayami. Yun. Mm. Ito na ang ating finished product. Ayan, may dayami na sa loob. Hmm. Ayan na siya sa malayo. Ayan, walang kabasaang inahin natin dyan. Tapos may karton na rin yung gilid ng pugad. Ayun, tapos ito yung support niya. Yung pinaka-support na yan, dyan sa ilalim. So, ang kailangan na lang nito, ilalagay sa breeding pen. Lalagyan ko lang ng alambre pang, pangtalian. So, ayan na siya. Okay, let's put it. Excuse me. Makikita mo ba ako mabuti dyan kahit may ano? Di ba?
Eto, lulusot ko lang dito.
Ayan, meron na siya mga alambre para madaling ikabit. So, dapat uh, yung pinaka butas kung saan siya papasok, nandito, sa side lang nakaganyan para yung hanggi dito. Kasi hindi, hindi pwede nakaganon eh. Pag umanggi eh, tatamaan siya, dapat naka side view. Yan, nandito yung pasukan. Kaya kakabit ko lang muna. Madali lang kabit to. I- I-attach mo lang gamit yung mga alambre.
Naikabit ko na, ito na. Oh, dito mo na kunan sa loob para mas mas makita mabuti. Nilagyan ko ng tungtungan para hindi direktang pumapasok yung inahin. Para tutungtong muna siya dyan. Yan yung mga hapunan sa flying pen na to na hindi ko ginagamit kasi nga dahil sa manipis masyado. Pwedeng tungtungan. So yan, dyan nakaharap yung pinakabutas. Sa, sa side lang. O, tapos matibay yung pagkakalagay ng pinaka-alambre niya. So ito na yung fly pen. Bukod pa dyan yung pinakahapunan. Meron pang hapunan dito, hindi sila dyan hahapon. Ano ito? Ay, lamin ko muna itong hapunan mo, Lemon. Lemon ni Aling Mimay. Ito yung hapunan. Yan. Yan. Bukod pa yung hapunan dapat. Yan. Para hindi sila hahapon doon sa taas ng pugad. Kasi pag hindi mo nilagyan ng hapunan, hahapon sila sa pinakamataas na part ng pen. So dapat ang pugad talaga na mas mababa sa hapunan. Kasi pag tinaasan mo yung pugad, doon sila tutungtong sa pugad. So yan na yung uh, breeding pen. Diyan ko ililipat yung pair ni Aling Mimay ito. Pero mamayang, mamayang gabi na ililipat yan. Hayaan ko munang mas maarawan yan para matuyo pa lalo. Eh akala ko ah, ano na eh, yung tuloy-tuloy na yung araw, kaso wala. Umuulan pa rin talaga. At actually may paparating daw na bagyo.
Sabi.
Meron na naman daw. Ay nako, di na tayo tinigilan ng bagyo at ulan. Sana naman ano, yung balance lang ba? Pero siyempre, that's nature, di natin maano yun. Ah, so magpapakain na tayo, tapos na yung paglalagay ng pugad. It's time for the boys to eat. Maganda tong kainan na to. <laughs> Oh. Stackable. Scarface. <laughs> Ang ganda ng pangalan, ano?
Riot.
Parang yung pelikula. Ah, siyempre, si Batman.
Batman.
O, kala mo, ito kakala mo, pagpapakainin mo, manunuka siya eh. Pero napaka-gentle niyan. Na nakakatakot nga lang kapag minsan nagdadamo ako dyan. Gigirihan kayo, didikit niya yung katawan niya sa'yo. Nakadikit, nakadikit na siya, gumigiri pa siya. <laughs> Natatawa ako minsan, di ko na videoan eh. Mm.
Sino yan?
Baby G.
Baby G. Mailap pa. Kulang lang sa hawak.
Pero hindi na masyado.
Pero hahawak-hawakan ko na yan. So, yan ang uh, umaga namin. No? Napakaganda, no? Nung inumpisahan ko yung pugad, tanghali. Pero kinabukasan na kasi nilagay. Dahil sa mahirap. No? Inantay ko na si Aling Mimay na taga-video sa akin kasi napakahirap <laughs> gumagawa na ikaw yung nagbibideo. Maganda, may, pwede may stand eh, pero maraming sequence eh. Kaya mas gusto ko na lang, sabi ko para mas madali ang buhay, antayin ko na si Aling Mimay bukas. Siya na magbibideo para sa akin. Well, mga kaibigan, sana nagustuhan niyo yung paggawa ko ng pugad. May video naman yan si Aling Mimay na ganyan, pero para lang ano, para lang uh, makita nyo lang mabuti. Para parang refresher course ba. Well, mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na episode.
Hanggang sa susunod na episode, paalam!
Paalam.